Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong balita sa Net25 News Information. Pinag-usapan dito, nagwala daw, di umano, si Senator Mark Villar sa ICI hearing. Daw ha, kasi hindi naman nila pinapalabas yung hearing niya, kaya puros haka-haka na lang nababalitaan natin. So, pakinggan natin sina Senator Marcoleta at yung kasama niya sa Ganang Mamamayan, pinag-usapan kung totoo ba.
Ka-problema pala dyan daw sa ICI hearing dyan, ha? Sa Independent Commission on Infrastructure, ha?
Ika. Oh, nung sa, pinakahuli nung isang araw, di ba, na balita rin natin.
Ito ay kung paniniwalaan natin, at ito ay siguro ay, nako, eh sinare na pala ng napakaraming tao.
Oh.
At kung paniniwalaan natin ang post ng isang kolumnista, nagwala daw.
Na?
Oh, ang kolumnista si Ramon Tulfo. I don't know kung ano ang dating sa inyo si Ramon Tulfo. Para sa akin, hindi siya credible na kolumnista. Sinisira niya lahat ang mga tao na malalapit kay Pangulong Duterte. Kaya ko alanganin ako dyan kung Ramon Tulfo ang nag-share ng balita na yan. Ramon Tulfo, no way.
Jen, Sen, nagwala si Senador Mark Villar sa hearing ng Independent Commission on Infrastructure.
Nagwala. Ba?
Si Senador Villar kasi, sekretary ng DPWH.
Ah! Tama, noong panahon niya yun, nung nakaraang administrasyon.
Pangulong Duterte.
Oo, at no, binalita nga siya ata pinakahuling may patawag ng ICI.
Ay, nagwawala daw dyan.
Hindi, ang alam ko si Mark Villar, tahimik lang.
Ha? Tahimik lang.
<laughs> Di ba?
Ayaw daw paawat. At ipinatawag na yung security at pinalabas siya.
Oh,
Ha? Dahil sa pagwawala.
totoo yun?
Eh,
Parang wala ata sa katauhan ni Senador Mark Villar yung bagay na yun.
Out of character.
Oo nga.
Yon, agree ako doon. Karakter ni Mark Villar, tahimik. Tapos magwawala ka? Hindi na, paninira na yan. Style Ramon Tulfo na yan. Gusto nilang idiin lahat ng mga kaalyado ni Tatay Digong noon. Yan ang style ng Ramon Tulfo na yan.
Hindi, ato.
Tahimik yan eh.
Oo, tapos sasabihin, nagwala.
eto ang sabi ng ICI ngayon.
Oh.
This is not true.
Oh!
Ah.
The proceedings were orderly, similar to other hearings conducted by the ICI.
So, hindi totoo yung sinabi sa column.
Hindi.
Ayan ay ayon kay Attorney Brian Hosaka, ICI Executive Director.
Baka nga naman hindi totoo yan. Sino ba yung nagsabi na...
Si Ramon Tulfo.
<laughs>
Ah, siya naglabas ng column na nagwala daw si Mark Villar.
Nag-post siya. Ang sabi ng ICI, hindi yan totoo.
Hindi siya nagwala. At humantong pa raw sa tumawag ng guardia pinalabas.
So paano natin malalaman kung sino nagsasabi ng totoo? Si Ramon Tulfo o yung tagapagsalita ng ICI?
Si Osaka.
Hindi natin malalaman, Sen, Jen. <laughs> Kasi hindi naman natin nakita.
Oo.
Hindi naman natin napanood.
Ah, oo nga.
Hindi katulad sa Senate.
Tama.
Eh, palihim kasi.
Oo.
Yun
Palihim.
Oo.
ang disadvantage ng...
Yun ang disadvantage nga.
Oo.
Tama kayo, Sen, ano?
Kaya yung mga tao gustong-gusto niya talaga na nakikita. Para sa ganon, walang patutsadahan na ganyan.
Oo. Ayun.
Oo.
So kung ito pala ay naka-livestream na, Son.
Eh, walang makapaglalabas ng maling
Oo nga, no?
Impormasyon.
impormasyon. Oo.
Oo.
At maalalaman natin kung sino nagsasabi ng totoo.
Oo.
Kaya ang sabi nga namin ni Jensen kahapon eh, mali yung dahilan ng ICI na hindi nila inilalabas ito kasi baka magamit kung saan-saan.
Yung public, ano, trial by publicity daw eh.
Oo, eh, lalong magagamit <laughs> kapag hindi natin napapanood.
Nanganganib eh.
Hindi, kasi kapag nga pinag-uusapan itong lawak at saka yung magnitude ng pagkakawaldas ng pera ng bayan, pagkatapos ang gagawin mong taga-usig, eh palihim silang nag-iimbestiga,
Oh. Mm.
<laughs>
Yan, oo.
pagmumulan lang ng pagdududa yan eh.
Yes.
Oh, gaya niyan. Paano natin masasabi sino nagsasabi nga naman ng totoo, no?
Mm-hmm.
Eh, kung totoo.
Eh, alangan naman sabihin natin nagsisinungaling si Mon Tulfo.
Oo.
Bagamat sa mga nakaraan, eh, ginawa na niya, di ba?
Oo. Eh, hindi ko rin naman masasabing totoo ang sinabi ni Kate Hosaka kasi wala namang
Oo. Wala rin para tayong katibayan, di ba?
kwento sa kwentong tama ka.
Mm-hmm.
Oo.
Dapat talaga open na open yan.
Oo.
Dapat nakikita ng taong bayan yung ginagawang pagsisiyasat yan.
Oo.
Tsaka harap-harapan talaga, hindi yung sasabihan mo sila pagkatapos sa Twitter lalaban.
Mm-hmm.
Eh, sinasabi lang naman, magsasalita sila, oo.
Oo.
Almost all senators had insertions. Sabi gano'n, ano.
Oo.
Eh, nagkaroon ng negative na connotation yung salita na yan dahil nga yung mga insertions, yan ang naging dahilan kung bakit nagkaroon napaka-maanumalyang paggawa ng flood control dahil sa mga insertions na yan.
Oo. Oo.
Pagkatapos babanggitin niya na, oh, sa plenary kanya, bubusisiin ko yan.
Mm-hmm.
At malalaman natin kung paano, bakit pinayagan yan.
Mm-hmm.
Kaya ibig sabihin, pagka gano'n ang pananalita, parang masama talaga eh.
Negatibo. Oo.
Kasi ang tanong, bubusisiin ko yan.
Ayun na nga po, Sen. Oo.
At kinakailangan malaman natin bakit yan pinayagan. Ibig sabihin, hindi dapat mangyari yan.
Mm-hmm.
Oo,
Okay. So, kita nyo, gusto lang nilang sirain si Senator Villar na nagwala. Mabuti na lang, nagsalita ang ICI Executive Director na hindi totoo. So, problema kasi itong ICI, yun na nga, bakit hindi nila isa publiko ang hearing nila para maiwasan yung ganyang mga haka-haka? O kanina, nag-press conference sila. Itong ICI Executive Director kasama ang Special Advisor ng ICI General Azurin. Nakakatawa eh. Wala pa daw silang nakikitang salarin. <laughs> Kailan? Nag-isang buwan na sila, di ba? Sobra na. September 11 ata nung nabuo ang ICI. Ngayon, October 12 na, isang buwan. Wala pa daw. <laughs> Eh, wala talaga silang makikita kung, alam nyo na, yung the fact na hindi nila i-live stream, there is something fishy. Kaduda-duda na talaga. Eh, niloloko ninyo ang taong bayan yung ginagawa ninyo. Tapos sasabihin ninyo na magtiwala kami sa inyo. No way. Inyo lang yan. Yung findings nyo, inyo lang yan. But ang taong bayan, marami ang hindi maniniwala dahil tinatago nyo ang inyong mga hearing. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako sa tribo para makapagpatay sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Kusog kaayo ang ulan.
Kaya hasta pamabasin.
Muna ni siya ang natagaan og yero. Og bisan pa sa kusog kaayo nga ulan,
Daghang salamat, sir.
pasalamat siya sa sin nga nahatag sa iyaha. Og karon abot na gyud siya sa iyang gipatindog nga balay. Kay kini nakigpuyo lang ni sa iyang amahan. Ug karon mao na ni ang iyang gipatindog nga balay. So ugma magatop na lang gyud ni siya. Kay ulan naman gyud, kusog kaayo ang ulan, apan sa ilang kalipay gikuha gyud nila ang sin.
Unang-una akong pasalamatan ang atong Ginoo o kanang atong nag-sponsor o salamat sa iyang gihatag nga sen kay makabalay na gyud ko. Unya nagigpuyo ra ko sa akong mama, karon makalain na gyud ko. Nya daghang salamat. Yan da. At pasalamat ko kay kuan kanang madagan pa ang matagan ani nga kuan og sen para dagan gyud ang makapanalamat sa inyo ha. O kiran bisan pag ulan gikuha gyud nako ako sen kay excited kay mi nga kaming tanan natagan diri sa Sitio Gayton.
Oo. Oo. So, salamat kaayo.
Salamat kayo, sir.
Oh, salamat.
Daghang salamat.
Oo.